Patay yung burat! Patay yung barat! Patay yung burat! Sigurado takbuhan na! <laughs> Gago, pinagtulungan. Di kinaya. <laughs> Di kinaya, pre. Di kinaya. Tatlo kasi pumasok sa burat eh. <laughs> I mean, barat pala. Tragis, mahirapan talaga yun. Gisi-gisi talaga yun. <laughs> Shoutout sa mo, mo, Mami Gaming at saka kay Ma'am Shara Gonzaga, no?
Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between.
Shoutout po. Yan, yan po, yan, yan po si Angela natin ngayon.
Dito ka sa piling ko.
Nasobrahan ka sa pato. <laughs> Hindi. Siya kaya magbarat, no? Ako mag-Angela. Ikaw na magkano, Kor. Ako, ako, ako naman magpapato. <laughs> Ako Angela, ako Angela. Ako Angela, ikaw barat.
Ah! Burat!
Ay, naspan. Ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga sinasabi ko. Baka barats yan. Baka barats yan. Ang lakas kaya na ito magbarat. Gagi, natalo kami nito eh.
Talo, talo.
Ang lakas kaya niyan. Wait lang ah, tingnan niyo mabuti ah. Lalo, lalo na may patong. Nako, lalong lalakas yan. <laughs> Ay, naku, buhay parang life.
Babaero!
Ito na, yan na nga sinasabi ko eh. Yan na nga sinasabi ko eh. Yan na nga sinasabi ko eh.
Wala pa sinasabi, uy.
Malikot, malikot yan pre. Magaling yan pre. Tragis, panoorin niyo yung stream niya. Uy, grabe naman yung mga kalaban natin. Medyo mapapait no, pero wala yan. Kayang-kaya niya yan pre. Tingnan niyo mabuti ah.
Wala, busted lang yan. Wala, wala.
Ayan na, let's go! Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Pagpapatong ako, dadar na ako ah.
Choox, galingan mo naman mag-Angela.
<laughs> Dada, dadar na ako dito. Ay, gago na cancel. Ay!
Ala, bakit ka nagpapakamatay?
Uy, Tragi, sorry, sorry, back! Back, barat! Na, na, na-short yung kan ko, yung takbo.
Ay, palusot ka pa.
<laughs> Dito, dito ako, dito ako. Ayan, oh, patayo, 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 patayo. Patayan. Yan, first blood.
You have slain an enemy.
Uy, sorry! Nice one!
Nang K S ka eh! Ako bida dito eh!
Patayan! Patayan! Nice, patayan! Sige, kinain, nice! Sige, kainin mo! Good job! Grabe naman, ang lupit naman ng burat mo! I, I, I mean, I mean, barat pala. <laughs> Grabe, ang lakas talaga!
Anas ng burat na!
Ano to? Ano nangyayari dito? Naglalabanan sila dalawa. Huwag natin pakialaman, pre. <laughs> Ayun, namatay, pre. <laughs> Para kay burat lang kasi itong kan ko eh. Last kill ko eh.
Pambihira ka naman eh.
<laughs> Wala, habol mo. Makaya mo yung habol. Makaya mo habol. Hindi, hindi kaya... Ay, grabe. Ayan no. Ay, grabe. Lapit ka namatay ah.
Ano ba yan?
<laughs> Ala, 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 ala. Malas kill ka! Malas kill ka! Patay si Burat!
Hala, ano nangyari?
<laughs> Wait lang, wait lang. Uy, gago. Ba't, ba't wala kanin? Wala kanin? Wala kanin?
Ba't bawal kakain kanin? <laughs>
<laughs> Iwan ko sa'yo. Siguro malaki. Ma, ma, baka malaki, baka malaki si Ma Martis para sa'yo, pre.
Awit!
<laughs> Sige, banata mo. Sige, banata mo lahat. Kainin mo lahat. Sige. Ubusin mo.
Nagwawala ang burat!
Sige, buratin mo. Yan, grabe, ang lakas talaga. Go, Barats. Go, Barats. Yan, push mo lang, push mo lang, pre. O, bahala dito. Mananalo tayo dito kasi meron kang malakas pumatong.
Dapat dadarna ka.
<laughs> Wala, pre, wala, pre, ha. Ayan na, ayan na. Inggit naman yung iba dyan, oh. Inggit naman yung iba dyan, oh. Sige, pasukin mo lang, pre. Ay! Ano nangyari?
Ugok.
Uy, naglalakad lang ako. Namatay ako bigla. Gago na yun. <laughs> Reset! Sige, ubusin mo yan! Nice, nice, nice. Grabe talagang lakas, oh. Gago, namatay ako bigla.
Naiiyak na ako!
<laughs> Gay, iba talaga pag nakapokus ka sa patong, no? Gago talaga, nakakalimutan mo yung mga kan mo, eh, na may asawa <laughs> kayo. Ay, gago. Gago, pre, kita mo yun? Namatay ako, hindi ko namamalayan.
Himasin mo kasi, Angela!
Wait lang, wait lang tayo. Patay yung tani ron. <laughs> Tulog yung tagawas ani ron. Wait lang, wait lang, pre. Wait lang, wait lang, wait lang. Wala akong kana. Wait lang. <laughs> Wait lang, back muna, back lang muna. <laughs>
Ang tawa mo ah.
Oy, dito, pre, dito. Oy, Ma'am Cha, dito, dito, pre. Dito, pre. Oh, yan, yan, yan. Yan. Galingan mo, pre. <laughs> Galingan mo, pre. Gra grabe kasi ang lakas kasi ng barat niya, eh. Grabe, ang tindi. Bilib na bilib ako, eh.
Kunyari ka pa.
Ganyan yung masarap patungan, di ba? Lawin lang tayo dito, ah. Oy, oy, content lang to, ah. Ah. <laughs> Ito, get, get ko, bap sa'yo. Ano, anong gagawin ko dyan? Ay, meron pa akong gift na bap. Ano to, pampalakas? Ano to? <laughs> Red Bull? <laughs>
Oo, oh, nabibitin kasi yan eh.
Ano, ano yung bap yun? Anong bap yun? Ah, ayan, pati yan. Pinapalakas talaga ako, ah.
Pag Angela user kasi, pinaalagaan.
<laughs> Yung matindi dito lang tayo sa gilid. Ayun na, ayun na, ayun na. Bakbakan na yata dito. Bakbakan na yata dito. Ayun na, ayun na. Bakbakan na to. Sige, bakbakan na to. Ubos. Ubos, sabits yata. Sabits yata.
Malabo.
Sabits yata. Sayang, na-stun ka, pre. Na-stun ka, pre. Uy, gagi. Uy, ay, ay, gragi. Uy, gagi. Uy, uy. Oh, nice, nice, nice.
Ay! Tulong!
Uy, huwag niyong patayin yung barat. Oh, di ba? Oh, sabi sa'yo eh.
Malakas ang tsamba niyan eh.
<laughs> Grabe ang tibay ng burat mo, te.
Grabe to!
<laughs> Ilang kalaban na yun pero buhay pa. Grabe ang tibay ng barat niya. <laughs> O, tara, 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 Lord tayo, Lord tayo. Dito lang ako sa gilid, ah. Dito lang ako sa gilid. O, bahala sa'yo, te. Ako bahala sa'yo, te. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Sige, pasok natin. Biradahin mo lahat, eh. Sige! Sige! Sige, ubusin mo!
Huwag kang magulo.
Ubusin mo lahat. Sabis yan. Baka sabis yan. Baka sabis yan. Habulin mo yan, te. Habulin mo, te.
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
Grabe naman si Shira. Grabe talaga. Oh, yan pa. May patong pa ako. Trikismin. Kakatapos ko lang pumatong. Patong ulit.
Ang lakas ng Angela pumatong, awit!
<laughs> Sige, goods yan. Okay, nice. O, kaya mo yan. Labanan mo. O, ubusin mo, ubusin mo, ubusin mo yung lahi nila. Sige, kaya mo yan. Wakwakin mo lahat. Back na, back na. <laughs> Uwi na. Sige, takbo lang. Nandito ako para si... Oh, yan, sige. Sige, palagan mo yan. Ayop ka. Sige, kaya mo yan. Patay yan, ubos. Nice. Oh, grabe talaga tayo. Di ba lakas natin?
Ikaw dehin, ha?
Dito tayo, dito tayo. Oy, ayan na. Sige, banatan mo, banatan mo yan. Banatan mo yan. Banatan mo, banatan mo. Oh, nandito na yung patong para sa'yo, para lalakas ka.
May mali siya eh.
Ayan naman talaga gusto ng mga babae. <laughs> Wala, wala tayo. Ayan na, ayan na. Sige, tragis na yan. Wala yan sila binatbat sa atin. Sige, patayin mo lahat. Oh, sige. Oh, sige, yan. Nakatakas yung isa. Ito na naman. Kaya lang maglalaskil yan eh. Ay, grabe talaga ang tibay natin dalawa. Ayan na.
Ay! Tulong!
Uy, takbo ka. Takbo, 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 takbo. Takbo, ako bahala sa'yo. Ako bahala. Oo, sige. O ano, hindi nila tayo kaya. Grabe talaga ang lakas natin.
Wala kang nagawa kahit kapraso eh.
<laughs> Iba eh, pamatindi yung mga, yung mga sanib natin eh. Talagang ginaganaan yung kan eh, yung brat, no? <laughs> Wala, wait lang tayo, pre. Dito tayo, pre. Ayan o, sample niyan, pre, oh. Sige, sige. Pag pinagtulungan kanila ba? Uy, gago, baka maubos kayo, ha?
Hindi ah.
Uy, uy. Uy, yan, ha, yan. Sige. Uy, gago. Kaya mo yan. Ako, patay, takbo. Nako, patay yung burat. Patay yung barat. Patay yung burat. Sigurado, takbuhan na. <laughs> Gago, pinagtulungan. Di kinaya. <laughs> Di kinaya, pre. Di kinaya. Tatlo kasi pumasok sa burat, eh. <laughs> I, I mean, barat pala. Naman talaga. Ayan, ayan. Ah, nandito sila lahat. Ay, gaga. Sige, banatan mo. Kaya mo yan. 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 <laughs> Patay na naman yung burat. <laughs> Hindi talaga kaya. Pinagtutulungan ka talaga eh.
Yung burat ko kasi pinagtutulungan eh!
Tatlo na naman yung pumaapat na yun pumasok sa burat eh. Tragis, mahirapan talaga yun. Gisi-gisi talaga yun. <laughs> Ay, gago. Ay, back mo na. I, I mean, gisi-gisi talaga si Barat doon. Apat yun, pre. Hindi kaya. Naku, tapos, talo tayo.
Ayawa!
Ay, nakakabwisit naman nung laro to. Oh. Hindi, okay yan, pre. Mukhang minalas lang kami. Mukhang minalas lang, no? Minalas lang eh.
Gagi bayag alat kasi!
<laughs> Gago. <laughs>